Ay guys, huhugas ako ng pinggan, guys. Tulong-tulong sa asawa, guys, para pogi points. Hindi naman sa ganun, guys. Ano lang, guys. Kasi kapagod ng maglaba, mga gawaing bahay. So minsan naman tutulong naman tayo para may ano, pogi points tayo sa asawa natin. Pero sa akin, pangit points pa rin ang binigay sa asawa sa akin. Pero okay lang, walang problema. Tulong-tulong lang para walang ano, pag gising niya, natutulog kasi siya, napapagod naglaba. So paggising niya, wala. Wala nang hugasan. Natutulog yung mga anak ko. So ako na lang ang gumawa ng ano kasi sagwa tingnan mga pinggan na nagkainan, iniwan lang dyan naka ano. So wala man tayong magawa. So wala tayong trabaho. So ano na lang, tayo na lang gagawa para pakiso ni Mrs. Tao guys, bitaw guys. Minsan naman guys, tayo mga husband, pag kuan, tutulong tayo sa ating asawa. Kasi mahirap guys na sila lang ang maggawa ng mga gawain sa bahay. Minsan ano lang, maghugas lang ng pinggan, okay na yan. Hindi na siguro magalit. Linisan mo pagkatapos para may ano ba, pogi points kay Lord. Tulong-tulong kayo, pamilya kasi. Tutulong kayo. Walang kan dahil nasa bahay naman kayo, isang bahay lang kayo ah. So tutulong-tulong na lang para padugo ni Mrs. <laughs> Pero ana, di na padog si Mrs. kay ano na, tiguang na si Mrs. Di na siya padog. Mora to guys, basta kay may makita kayo na ano, kaya naman siguro maghugas. Di naman siguro makawala ng ano, kawala ng pagkalalaki natin kung maghugas tayo ng plato. Minsan nga maglaba naman ako sa mga damit ko. So yun lang guys. Daghang salamat. Thank you.